Inaprubahan ng Iloilo Provincial Board ang resolusyon ni fifth District Provincial Board Member Rolex Suplico na humihiling sa Department of Public Works and Highways Region six na ilabas ang detalyadong talaan ng mga flood control projects sa ikalimang distrito ng probinsya. Partikular na binanggit sa resolusyon ang dokumento ng proyekto tulad ng programs of work, detailed unit price analysis, bills of quantities at mga pangalan at address ng mga kontraktor para sa lahat ng flood control projects na naipatupad sa nasabing distrito mula Hulyo uno, dos mil beinte dos. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Suplico, sinabi nitong personal niyang inikot ang tatlong mga site sa tatlong barangay sa bayan ng Ajuy, kung saan ang kabuuang halaga ng mga proyekto ay nasa eight hundred fifty-five point six million pesos. Ayon sa kanya, kabilang sa kanyang mga nadiskubre ay mga proyektong walang pundasyon at direktang inilagay lang sa lupa, mahina o malabnaw ang halo ng semento at mga proyektong lampas na sa completion date ngunit patuloy pa rin ginagawa. Binanggit din ni Suplico ang kontraktor na Q M Builders mula Cebu na ikaapat sa top fifteen contractors na nakalista sa Malacañang na umano'y nakakuha ng isa sa bawat limang flood control project sa buong bansa. Kabilang sa siyam na tatlong kontratang nakuha ng naturang kontraktor ay ang ninety-five point three million pesos na proyekto sa barangay Mangorocoro, Ajuy, Iloilo. Sa kanyang privilege speech, hinikayat naman ni Suplico ang iba pang board members mula sa iba pang apat na distrito na magsagawa rin ng sariling investigasyon at dalhin ang resulta sa sangguniang panlalawigan.
Ang Q M Builders po, lampas na ang completion date niya bandang February twenty, twenty twenty-five. Agosto na po ngayon. Tuloy-tuloy pa yung pag, ah, trabaho niya. Umuulan, nakita ko siya naglalagay ng semento. Maski anong sasabihin po natin, ito po siya delayed na to. Super, super delayed na. Ang Sangguniang Panlalawigan po ay nagpasa ng resolusyon. Hihingi po tayo ng project details mula D P W H Regional Office para malaman natin, masukat natin ang mga ito, ma-, matingnan natin kung tama ba, kung tinayo ba ito according sa specs. Yun po ang gagawin natin.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.